Tuwang-tuwa nga ako dito sa bayaw ko kasi bago siya mag-pack, ayan, nag-gloves muna siya. Sabi ko, naka-gloves ka pa ya? Sabi naman niya, ay oo, para maganda daw tingnan. Ay maghilamos pa talaga yan bago siya mag-pack dyan. Dahil papagabi na pala at naghahabol nga kami ng oras, ay ayan, tumulong na ako. Eh kaso tingnan niyo naman, <laughs> mabagya-bagya pala ako, ano. Eh sabi nga ng bayaw ko, siya daw kasi ay praktisado na. Di ba nga madalas kasi kami magpamigay, eh siya lagi ang taga-sandok. Kaya medyo mabilis na daw siya. Maisingit ko lang pala, may mga nagme-message pala sa akin, nangangamusta kung nabaha daw ba kami, kung okay lang kami. Ay mga kapanay, huwag kayong mag-alala, malayo po kami doon sa nababaha, sa K P K yon. Kami naman ay Punjab. Sobrang layo namin doon, mga dose oras yata layo ko doon. Yung mga nakatira doon, ang tawag sa kanila ay mga Patan. Dito naman sa Punjab, ang tawag mga Punjabi. Parang sa Pinas, merong Bisaya, merong Tagalog, di ba? Sa susunod ulit na pamimigay namin mga kapanay ay magpapaluto na lang ulit kami kasi mas nakakatipid. Tapos ang rami mo pang maipamimigay. Yung pinamigay pa namin ay ang daming sahog niyan, ang daming manok. Buti nga ngayon ay may nakatulong kami. Yan nga dalawang pamangkin ng asawa ko. Kung wala kaming katulong, naku sigurado gagabihin kami. Kasi medyo late na nagsimula yung nagluluto eh. Friday kasi yan yung nagpamigay kami. Kaya sa susunod ay Sunday na kami magpapamigay para walang mga pasok yung mga bata. Hasan? <laughs> Nagpamigay din pala kami sa kapitbahay. Tapos dun sa malapit sa bayaw kong lalaki na panganay nilang kapatid, ay meron dun babae na patay niya asawa. May anim na anak yata o lima. Binigyan din namin sila. May dalawang biyudang malapit dito sa amin eh. Pagka ganyang nagpapaluto kami, binibigyan din namin. Dati, meron din nag-sponsor sa akin. Pera pinabigay niya. Pinahanap niya ako ng pwedeng bigyan ng pera, na hirap sa buhay, na Muslim, ganyan. Hindi ko na lang binidyo kasi sabi niya ay wag ko na daw i-video yung pagbigay ko. Eh pero kwento ko lang ngayon ano <laughs> kasi tapos naman na ano. Ang binigyan ko nga yung malayong kamag-anak ni Ami. Marami siyang anak eh. Tapos yung isang anak niya Nagka-meningitis. Ngayon, hindi na nakakalakad. Tumutulo na lang yung laway. Ganun daw nangyari. Tapos, siya lang yung nagtatrabaho. Kasi nga, walang katuturan di asawa. Tapos, nananakit pa. Ay, kamalas talaga napunta sa ganong asawa. At minsan nga, pag wala daw silang makain, ang ginagawa nila, namamalimos na lang para may makain. Nangangatulong yung babae. Kaya nga lang, hindi pa rin sapat kasi nga marami silang anak. Eto palang isang na, ano namin na nahatak ay kaibigan ng bayaw ko yan. Eh kasi itong mga styro ay bumubuka. Kaya kailangan lagyan ng laste para hindi sila bumuka. Maraming maraming salamat pala ulit sa ating mga sponsor, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating munting pakain dito sa Pakistan. Sana eh huwag kayo magsawa at more blessings sa inyo para syempre mas marami pa tayo mapakain dito sa Pakistan. At ayan pala, natapos na kami. Ilalagay na nga yung mga napak namin sa sasakyan. Hindi sa amin sasakyan yan ha. May bisita kasi biyanan kong lalaki, kamag-anak nila. At ayan nga, pinahiram sa amin para hindi na daw kami magtagal paglabas ng sasakyan namin. Yan kasi nasa labas na. Nakikita niyo ba yung uling na yan? Diyan nagluto kanina. Yung mga pinaglutuan niya, tinangay niya na rin nung nagluluto. Yung dalawang kalderong malaki, babalikan niya yung pamaya-maya, baka kunin niya na rin yun. Nasa daan na pala kami. Doon uli kami pupunta sa dati namin pinuntahan dati. Pakita ko lang sa inyo itong daan sa Pakistan. Matuwa ka dito minsan. Ay, yung mga tao talagang sa kalsada sila nagkakantuhan. At ayan, nandito na pala kami. O, tignan niyo yung mga bata. Ayan na sila. Dito nga ay nagtatawag ako para lumapit na yung iba. Kasi nga, kukunti pa lang yung tao dito. Pero kung yung sasakyan namin ang sakay namin, ay kahit na hindi pa kami humihinto, may lumalapit na. Kasi nga, kilala na yung sasakyan namin. Eh, iba kasi dala namin ngayon eh, kaya hindi sila agad lumalapit. May mga nagsasabi pala sa akin na, ba't lagi ka dyan sa Pakistan nagpapamigay ng pagkain? Mamigay ka rin sa Pinas. Dapat sa Pinas ka namimigay. Ay, ikaw naman andyan sa Pinas. Ikaw naman mamigay dyan. <laughs> Andito ako sa Pakistan eh. Ikaw na nasa Pinas andyan. Ikaw mamigay dyan. Itong pinamimigay ko mga kapanay ay galing ito sa mga sponsor ha. Hindi ito galing mismo sa akin. Galing ito sa mga sponsor. Siyempre, kung ano ang gusto ng sponsor, yun ang gagawin ko. Kung sinabi ng sponsor, o tsinelas ang bilhin mo para sa kanila, tsinelas ang bibilhin ko. Pag sinabi na pakain sa Pakistani, sa Pakistani ko ipapakain. Siyempre, alam nga naman, sponsor eh, para dito sa Pakistan ang bigay nila. Eh, tapos ipamigay ko sa Pinas, di ba? Pero alam nyo dati, nung pag nakakaluwag-luwag yung asawa ko, namimigay din kami sa Pinas, sa kapitbahay namin. Dito kasi sa Pakistan, sa totoo lang, masayang magbigay. Kasi nga, kahit ganyan lang ibigay mo sa kanila, rice lang o isang candy, tuwang-tuwa na yung mga yan, masayang masaya na sila. Eh pag mga Pinoy kasi ang bigyan mo, minsan nakakatakot yan. Pag bigyan mo ng pagkain, hihingan ka pa ng panulak niyan. Sasabihin pa sa'yo, namigay ka na lang, ala pang panulak. <laughs> Naalala ko pa noon, nung nagpapapromo-promo, promo ba tawag doon? Hindi, yung palaro. Palaro sa F B.
Yung fifty pesos, one hundred, five hundred, ganyan. Pero mas marami yung pinamimigay na fifty, di ba? Ay, ang mga comment, ay mamimigay ka na lang, fifty lang, sa'yo na lang yan. Ganon-ganon, ang daming mga bad comment. Kaya ang hirap magmamigay sa mga Pinoy, sa totoo lang. Nadala talaga ako, kaya simula nun hindi na ako nagpapalaro. Kasi nga, ang dami mo pong mababasang masama, imbis na matuwa ka dahil meron ka nabigyan kahit pang load, di ba, pang merienda, ay sasakit pa ang kaloob-looban mo. <laughs> Bayaw ko pala, nagbabasa rin ng mga comment nyo yan. Kaya nababasa niya na dapat daw papilahin. Dapat daw wag bigyan kung hindi pipila. Ngayon ginawa niya yan. Hindi siya namimigay hanggat hindi nakapila. Isinasarado niya yung sasakyan. Ay ang sama naman, ay mas lumalala pa pagka ganyan. Siyempre, kahit anong sabi mo kasing pumila sila, ayaw talaga nilang pumila. Mahina talaga sila mga kapanay, intindihin nyo. Parang mahina sila sa ganyan, hindi sila masyadong makaintindi. Siguro, takot silang maubusan, pero kahit na sabihin mo marami kang dala, na hindi sila maubusan, ay ganun pa rin. Para talagang mahirap silang umintindi. Ayan nga, pang ilang bukas sara na ng bayaw ko yan. Kasi nga ayaw talaga nilang pumila. Hindi kami matatapos. Gagabihin na lang kami, hindi kami matatapos. Eh kahirap din naman ang hindi mo bigyan, di ba? Pagka hindi pumila, eh saan naman dadalhin yung mga pagkain na yan? Eh, inano namin yan para naman talaga sa kanila. Kaya kung hindi sila pumila, eh hayaan na natin. Mahina talaga sila sa ganyan. Intindihin na lang natin sila. Sabi ko nga sa bayaw ko, ay ibigay mo na na ibigay na matapos na tayo. Tapos ayan, ang bayaw kong ngingiti-ngiti kahit stress na yan. <laughs> Kasi yung huli niyang video na na-stress siya, nakasimangot, nababasa daw niya yung mga comment na nakasimangot siya. Kaya ayun, kahit na puro kalmot na yung bayaw ko, ay nakangiti pa rin siya. Tingnan nyo, kahit yung kasamahan nila, binabawal sila na pumila, pumila, mga babae muna, okay, mga bata. Hindi talaga sila nakikinig. Kaya hayaan na natin ha, yung mga magko-comment dyan na dapat ganito, ganyan. Hayaan nyo na, hindi sila marunong makinig. Yung isa, iba, nagsasabi pa na magbigay ng is- stamp ba yun? Stamp, stab, o stab nga yata ano. Ay nako, idadagdag nyo pa naman sa <laughs> gagawin ko yung stab. At saka syempre, pagka merong dadating na walang stab, eh kahirap naman ang hindi mo bibigyan, di ba? Ito palang babae na ito ay buntis. Tinatanong ko kung ilang buwan na, ay hindi niya man maintindihan siguro ako, basta buntis, sinasabi nila. Pero baka mga pito, walo na to, ano. Nanghihingi siya sa akin ng pera. Eh wala naman akong perang dala. Kasi pag namimigay ako ng ganitong pagkain, ay hindi talaga ako nagdadala ng pera. Ayan pala, aalis na kami kahit hindi pa ubos yung pinamimigay namin. Kasi nga, di ba, ayan, kinikwento ng bayaw ko, make line daw, eh, pag daw ayaw luminya ay umalis, wag na magpamigay. Kaya lilipat kami ng lugar. Ay sa totoo lang nalungkot ako kasi nga, ay meron pa mga hindi nabibigyan, di ba? Kaya sinasabi ko sa kanya sa susunod, ipamigay na na ipamigay kahit di pumila. Hayaan na yung mga nagko-comment. Daanan nga namin tong dalawang bahay na to, kaya dito naman kami huminto. Tingnan niyo, dalawa lang yung tinitira nila pero ang dami nila, ano? Dito din yung babaeng may kilik-kilik na bata na yan. Yung mata ng bata na yan lumuluha. Siguro may sakit. Ay nanghihingi rin sila sa akin ng pera. Eh kaya nga lang hindi ko rin mabigyan kasi nga sabi ko sa inyo ay hindi ako nagdadala ng pera.
Pagka ganitong namimigay kami. At saka para iwas na rin sa baka sakaling may mangyaring di maganda, di ba? Pag may nakita nila na may pera ka, ganun. At least yan, hindi ako namimigay ng pera, pagkain lang. Kasi di ba, hindi natin masabi ang tao. Kaya kahit papano, ingat-ingat. O, tingnan niyo tong bata, kumakaway-kaway siya. Eto nga yung sinasabi ko sa inyo na anak niya. O, tingnan niyo yung mata. O, parang maliit yung isa, parang namamaga, ano. At ayan, tapos na pala kami mamigay. Tingnan niyo, may kalong-kalong na yung baby. O, lilipat naman kami sa ibang madadaanan namin. Sa gawing banda doon sa train, ay meron din doon mga bahay na ganyan. Ang pogi ng batang kumakaway na yan, ano? May mga nagsasabi pala, "Madam, bakit may itim yung tao dyan? Ba't sa iba ko napapanood na vlogger mapuputi?" Dito kasi ay mga Punjab, yung mga nakikita nyong mapuputi. Sa gawing ano yon, K P K, mga pata naman yun. Dito sa Punjab area, mga Punjabi ay kadalasan ganyan ang mga kulay. Tapos hindi masyadong mga matatangkad, ganun. Meron din naman matatangkad na mapuputi. Pero kadalasan talaga ganito ang mga kulay sa kanila, hindi katangkaran. Hindi tulad sa gawing K P K, mga mapuputi yon, matatangkad. Tapos may mga kulay ang mata. Pangatlong stop na pala namin to. Ayan nga yung mga bahay nila, yung parang mga sako-sako na yan, na tent-tent. Diyan sila nakatira. Akala niya walang tao, ano? Pero utod ng daming tao yan. Pamaya-maya, o ayan, o, nagdadatingan na. Dito din, pinapipila rin sila ng bayaw ko. Eh, ala nga sila. Hindi nga sila <laughs> nakikinig. Kaya hayaan na natin. Tayo na ang mag-adjust sa kanila, ha? Kayo na mga nanonood ang mag-adjust. Kung ayaw nilang pumila, hayaan na. Bigyan na lang ng bigyan. Nang matapos na. Kaysa, at tignan nyo, alas siyete na ng gabi yan, ha? Talagang konting minuto na, ilang minuto na lang, didilim na talaga niyan. Sa susunod nga, mamigay din ako. Pa, ako kasi abot lang ako ng abot eh. Kung kaninong kamay nakita ko, yun lang inaabutan ko. Ay sa susunod, isama namin yung kaibigan ng bayaw ko para may taga-video. Pagka kasi bata nagbibideo, ay takot ako. At saka alang makikita, ala kayo mapapanood, mahihilo lang kayo. Kaya maganda talaga yung matanda na may, may ano, taga-video. Ngumingiti yung bayaw ko dyan kasi nga sabi niya ay bawal sumimangot pagka <laughs> nagpapamigay. Kasi nga, yung mga comment nga, mababasa naman siya na galit, ganyan. Kaya ngayon kahit puro kalmot na siya ay nakangiti pa rin siya. Nagkakalmot yung bayaw ko kasi nga yung mga bata siguro kahit matanda, yung nangahablot ba pag nasa kamay niya, o pati baraso niya nakakalmot siguro, nahahablot. Hindi kami nagrereklamo ha, baka isipin nyo, nagrereklamo kami ha. Masaya kami sa ginagawa namin, lalo na yung bayaw ko kasi mahilig yan tumulong-tulong talaga. May foundation pa dati yan eh. Kayo lang talaga ang iniisip ng bayaw ko, yung mga comment nyo. Kaya sabi ko nga, ay wag niya nang intindihin mga comment kasi ganun talaga ang tao. Kahit anong gawin mo, ay may masasabit masasabi ang mga yan. O, tingnan nyo, nag-away-away pa talaga sila. Kala ko nga lalayas na naman kami niyan at lilipat na naman kami sa ibang lugar eh. Pero hindi naman kami lumayas. Namigay pa ulit dyan yung bayaw ko.
Shovel, shovel.
Lagi nakangiti. Lagi nakangiti. Lagi nakangiti.
भाई मुझे तो दे।
Ah, ay.
ये देखो
Don't fight.
यार अंदर पड़े हैं, अंदर पड़े हैं। लाइन बना दो, मैं सबको दूंगा।
वो पर तो है।
एक लाइन बना दो, मैं सबको दूंगा। उर्दू समझ आती है किसी को? उर्दू
हाँ।
उर्दू समझ आती है सबको?
अम्मा जाती है। ए
एक लाइन बना दो, जिसको ना मिले फिर बात करो यार। अंदर बहुत सारे भरे हैं।
भाई, अरे बाजी देने गिना दे। ए भाई, ए भाई, ए भाई, हक रहे तो मैं वन्या वाला।
Ako, si Mariam, sobrang hilig. Hmm.
ए बच्चों को दे दो, जो बच्चे नहीं आ रहे।
Hmm.
कौन
Nasa likod yung kaibigan ng bayaw ko, kaya andito ako sa harap nakaupo.
ये दो बच्चे खा रहे हैं, इनको दो।
Andito kami sa Riles. Eh, ito mga bata. Hmm.
एक और भी दे दो, पीछे जो आ रहे दे दो।
एक ये रहा, ये रहा तेरा डब्बा।
फिनिश हो गया, दे दिए, खत्म करो।
इसको मिल गया पीछे। ओए गिराओ ना, ओए हमारे ऊपर नहीं, बस हट जाओ, हट जाओ।
Finish finish.